Hello po, good morning. Ah, ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga napamili ng asawa ko sa Market three siya namili. Ah, hindi po siya pa rin nakakuha ng isang banyerang galunggong kasi medyo may kamahalan po talaga. So ngayon naka, nag-per kilo lang muna siya. Ah, dalawang klase ang nakuha pala po niyang isda na per kilo. Ito po yung mga isda namin ngayon. Ayan. Dito po tayo sa harap para makita nyo. Yan, meron pong bangus, dagupan, may tilapia. Meron din tayo yung balsa, yung galunggong na malalaki po. Ayan, oh. Ganyan yung itsura niya. Tapos, tambakol. Tapos yung slice po na big head. Yan. Tapos, meron tayong balo, batalay. Tapos, ito pong may salay at saka alumahan at galunggong rin. Tapos, tawilis. Ayan. Tayo tawilis. Tapos yung tira namin kahapon. Ah, medyo marami-rami naman na din po itong nakalatag. Lalo na po yan mamaya po kapag nag-farmers pa. Madadagdagan pa po ito ng mga siguro mga tatlong klase kaya mapupuno din to mamaya. Kaya sa ngayon mapansin nyo, medyo marami yung latag namin ngayon. At saka nagkataon din po na pag ganitong, ah, ganitong panahon, yung pakatapusan na ng buwan is yung tinatawag naming padilim. Ibig sabihin, padilim is yung sa gabi, di ba, yung buwan, full moon, half moon, gano'n na siya. Yung unti-unti na po ba siyang ano, ah, dumidilim, may literal na wala masyadong makikitang liwanag ng buwan na sa karagatan. So, mas madali pong hulihin yung mga isda. Pag mas madali pong hulihin ng mga isda, mas makakaangkat po ng mas marami, kaya makakakuha ng mas mabababang isda compare kapag full moon po talaga. Kakatay muna siya ngayon ng big head. Pandagdag dito sa ano, sa display. Oh, ayan na yung naka-display na kinatay niya kanina. Tignan niyo yung tsura. Ayan. Nag-adjust na rin pala ako sa presyo. Kanina seventy kalahati yan. Yan, yan. seventy kalahati. Yan na po yung kanyang kinatay. Okay. Nag-order na rin din kami ng yelo para hanggang mamayang gabi. Oh.
Para hindi na ako pumunta.
Oh, ano? Ano?
Para hindi na ako pumunta sa Kenneth.
Kasi,
Nadala na ako sa motor, sa Mepla.
Nadala na daw siya sa motor, sumemplang. Magaling kasi talaga siya eh. Eh, papaano po kasi nung nakaraan po yan eh, gamit po yung motor namin, natusan po namin magpa-GCash. Eh, yun, nagtaka kami, ba't hindi pa nakakabalik? Yung pala ay nakabunggo na yan. Ipaparemind ko rin din po sa lahat ng mga mahilig gumamit ng motor ng walang lisensya. Huwag kayo masyado mag-feeling famous <laughs> sa kalsada dahil pag kayo talaga nakitaan ng butas, nako, kawawa ho man lang yung may-ari ng motor na hiniraman ninyo or sino man yung nakapangalan dyan. Kaya hanggat maaari, yung takbong ano lang, takbong chill lang, huwag yung gagayahin tong walang iya na to. Yan o, yan, yan, nakita yan yung tao na yan. Oh, ba, yung nabunggo kasi niyang bata. Nako, grabe talaga ho ang nangyari nung araw na yan. At kailangan ko na rin magpaalam dahil ano oras na? Hindi makita yung sa camera yon. Mag-e eleven na at kailangan ko nang i-remit ang aking benta ngayon dun sa aking asawa dahil siya ay mamimili ngayon sa Cubao Farmers. Dahil ang biyahe naman po pag Cubao Farmers ay eleven thirty or twelve ay kailangan makaalis na po ang sasakyan dito sa Taytay dahil syempre malayo rin din naman yung ano ng Taytay from Cubao at saka hindi mo masabi yung magiging traffic na sasalubungin sa daan. So yun lang naman, nakita nyo na kanina yung mga napamili ng asawa ko sa Market three. So mamaya tatry din po namin uli mag-farmers kung ano din po yung makukuha. Puyat din po kasi siya kasi siya yung nag-drive dun sa gabi. Gusto ko muna magpasalamat dun sa mga nagtiyagang manood at magtapos na itong video ko at sa mga new subscriber, maraming maraming salamat din. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin para mabuo ko yung one thousand minimum na requirements ni YouTube para maimbitahan na rin tayo dito na ma-monetize sa kanya at karagdagang kita na rin. So muli, thank you, thank you sa inyo at God bless po sa inyo. At kita-kits na lang po ulit tayo sa next video. Bye-bye!